Ginagalang ko ang kataas-taasan hukuman. Ang boto ko po ay yes. Salamat po.
Sa gitna ng maiinit na debate at kontrobersyang bumabalot sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, isa sa mga bumoto para ito'y i-archive ay si Senator Lito Lapid. Simple lang ang kanyang paliwanag. Walang paligoy-ligoy. Walang padrama. Isang klasikong Lito Lapid, tahimik pero buo ang paninindigan. Wala akong nakikitang sapat na dahilan para isulong pa ito. Kung may pagkukulang man, hindi impeachment agad ang sagot. Hindi lahat ng mali ay dapat agad hatulan. Para kay Senador Lapid, hindi sapat ang mga alegasyong ibinato laban sa Vice-Presidente para ito ay litisin sa isang impeachment trial. Ang kanyang boto ay para sa katahimikan, hindi lang ng Senado, kundi ng buong sambayanan. Ang kanyang mensahe ay malinaw, sa panahon ngayon ng pagkakawatak-watak, mas kailangan natin ng pagkakaisa at pag-unawa, hindi agad-agad na pagpapataw ng mabibigat na parusa. Hindi raw kailangang giyera agad ang sagot sa mga pagkakamali, minsan sapat na ang pag-uusap. At gaya ng nakasanayan natin sa aktor at senador na si Lito Lapid, hindi siya palasalita, pero kapag nagsalita, may bigat. May saysay. Isang tahimik ngunit matatag na boto para sa pag-archive ng impeachment complaint. Galing kay Senador Lito Lapid, isang paalala, na minsan, ang katahimikan ay mas malakas pa sa sigaw. Para sa mas malalim na pulso ng bayan, dito lang sa channel kung saan ang politika ay sinasalamin, hindi sinisigawan.
Ginagalang ko ang kataas-taasan hukuman. Ang boto ko po ay yes. Salamat po.